Eto ho, sa usaping legal natin ngayong araw, ni-remand o ibinalik ng Senado ang Articles of Impeachment ni Vice President Sara Duterte sa House of Representatives nitong Martes, Hunyo 10. 18 senador ang bumoto pabor dito, habang 5 naman ang kumontra. Pinag-i-issue ng Senado ang House of Representatives ng certification na ang pagfa-file ng impeachment complaint laban kay VP Sara ay hindi labag sa konstitusyon. Pinapasagot naman ng Senado si VP Sara sa mga akusasyon laban sa kanya sa loob ng 10 araw. Ito, para pag-usapan ang usaping yan, makakausap natin ang si UP College of Law Assistant Professor Paolo Tamase. Magandang araw, Professor Tamase. Welcome sa Usaping Legal. Attorney Danny Galang po. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Good morning, Danny, at sa iyong mga tagapakinig.
Ito, Professor Tamase, no, niremand ng Senado ang Articles of Impeachment ni VP Sara Duterte sa House of Representatives. May kapangyarihan ho ba yung Senado na gawin ito at naayon ho ba ito sa konstitusyon?
So sa aking pananaw, no, at sa pag-aaral ko at ng iba pang mga nagtuturo ng constitutional law, lalo na sa UP, walang basehan yung pagbabalik ng articles of impeachment sa House of Representatives. No, kung titignan natin yung saligang batas, ang sinasabi lang doon ay matapos ang impeachment ng House of Representatives ay tutuloy sa Senado para sa paglilitis at pagdedesisyon. Siguro importante din na wala ding basehan yung pagbabalik ng articles sa rules ng Senado mismo. Wala din siya sa nakaraan na practice ng Senado ng Pilipinas o sa palagay ko pati sa Senado ng Estados Unidos.
So ang sinasabi ho ng ibang senador, dahil sui generis nga daw ho itong impeachment, ay may karapatan ho sila para gawin ho iyon, no? Ano ho yung reaksyon niyo ho dito?
Siguro mahalaga na alalahanin na ang ibig sabihin lang ng sui generis ay katangi-tangi. So ibig sabihin, hindi lahat ng mga patakaran na nag-a-apply sa striktong legal na proseso ay pwede nating i-apply sa impeachment. Hindi ito ibig sabihin na walang limitasyon ang kapangyarihan ng nag-exercise ng sui generis powers na iyon. At ang principal o pangunahin na limitasyon sa kapangyarihan ng Senado sa impeachment, bagaman sui generis ito na proseso, ay kung ano ang sinasabi ng saligang batas. At malinaw nga doon na may proseso kasi yung impeachment, no? Hindi siya itinakda na pwede magbalik-balikan ng article. So may proseso na maayos yung saligang batas na itinakda para dito.
Alright, Professor. Ito pinagsacertify ho nung Senado, yung House of Representatives na naayon daw sa konstitusyon yung Articles of Impeachment at isa ho dito sa ini-issue nila yung one-year bar rule. Sa inyong obserbasyon ho, no, dito sa mga nakaraang mga pangyayari ho, lumabag ho ba sa one-year bar rule ang kasalukuyang impeachment ni VP Sara?
So, kulang siguro yung facts na nasa akin, no, para gumawa ng opinion kung na-violate nga ba yung one-year bar rule. May mga importante dyan kung kailan na-file yung unang tatlong complaint, kung ano yung ginawa ng House, so kompleto ba sila, etc. Mas mahalaga siguro pagtuunan ng pansin na sa practice ng Senado at ng House, hindi kini-question ng Senado ang mga bagay na nanggagaling sa House. So halimbawa, nagpasa ng bill ang House. So, tignan natin itong wage hike halimbawa. Nung pinasa yan sa Senado, hindi naman kinestyon ng Senado kung dumaan sa tatlong readings. O no, kung sumunod sa konstitusyon yung House of Representatives noong pinasa nila yung bill na iyon. At kaya yun ganun dahil co-equal nga sila na mga lehislatibong sangay, no? Bagaman tawag natin sa Senate kadalasan ay upper house, ang tawag natin sa House of Representatives ay lower house. Sa ano lang yun eh, sa pagka-prestige lang siguro, no? Or dun sa pagka-seniority ng Senado na kadalasan mas matanda ang mga members nila. Hindi yan nangangahulugan na sinusuperbisa ng Senado yung House of Representatives. So kahit i-assume pa natin na nagkaroon ng violation, no, ng one-year bar rule, hindi tama yung pag-question ng Senado nun sa proseso na una, sila mismo yung nag-question at hindi yung mga abogado ng mga partido. At pangalawa, kinwestiyon nila na para bang hindi naman nila yung ginagawa, no, sa ibang pagkakataon at sa ibang bagay na nanggagaling sa House of Representatives.
At maganda nga din ho na nalinaw nyo ho, no, na talagang equal body, no, parehong parte ho ng Kongreso, itong Senado at yung House of Representatives. Ito, Professor, sa pagpasok nung 20th Congress, maaari ba nilang ipawalang bisa o i-ratify ang kasalukuyang aksyon na ito ng Senado? At continuing body ho ba ang Senado para sa impeachment ni VP Sara?
Siguro dun sa continuing body muna, no? Parang kamakailan siguro sa huling 2 linggo, parang naging malinaw na yung opinion ng mga scholar, mga nagtuturo ng saligang batas, maging ng mga senador na pwede siya magpatuloy hanggang 20th Congress. No? Alam natin yan kasi kung titignan natin yung order na inisyu noong Senado noong Hunyo 11, nakasulat doon yung utos nila sa House of Representatives na maglabas ng isang resolusyon, no, sa 20th Congress pa. So kung hindi nila ilalagay yun, kung hindi sila naniniwala na hindi na pwedeng tumawid yung impeachment. So parang yung issue na yun, na-resolve ba? No? Naniniwala talaga yata yung Senado na pwede na siyang tumawid.
Pero dun sa issue na pwede bang magdesisyon yung House of, ano yung pwedeng pagdesisyon na ng House of Representatives sa 20th Congress, malawak din yung discretion nila, no? Kung gusto nilang hindi na i-pursue yung impeachment complaint, arguably, no, hindi pa natin to nakikita except nung complaint ni President Estrada, or impeachment ni President Estrada. Marahil may pagkakataon para roon kung gusto nila tanggapin o i-reject, no, dahil sa pananaw nila ay constitutional, unconstitutional yung pagbabalik sa kanila, pwede din nila siguro gawin yon. Ang mahalaga siguro para sa House of Representatives ay maging malinaw sa prioridad nila. Kung gusto talaga nila ituloy itong kaso na ito, no, baka kailangan talagang tumalima sila sa Senado o i-calculate ng maayos kung ano ba yung mangyayari kapag hindi-reject nila. Baka maipit lang kasi lalo yung impeachment.
So, Professor, posible pa ding hindi matuloy kung karamihan ng members ng House of Representatives ng 20th Congress ay sabihin hindi na kami interesado na i-pursue itong kasong to. Pwede ho ba yung mangyari pa?
In theory, no, theoretically, palagay ko pwede pa siya mangyari. At kaya mahirap sagutin yung mga tanong na ganito ngayon ay dahil dati malinaw naman kasi ang proseso ng impeachment, no? Ano yung una munang nangyayari, ano yung susunod doon, malinaw yung practice sa atin, malinaw yung saligang batas, malinaw yung practice sa Estados Unidos. Pero yung pag-insert na mga ganitong proseso like yung remand o return, kung paano pa man natin siya tatawagin, nagkakaroon tuloy ng tanong eh kung ano nga ba talaga yung proseso natin para sa impeachment. So mahalaga siguro, no, moving forward para sa Senado, para sa House, subukan natin na basahin yung mga provision ng impeachment sa saligang batas ayon sa pananagutan. Ano ba yung makapagtutulak ng accountability sa saligang batas? No? Paano ba natin babasahin yung impeachment provisions ayon dito sa principle na ito?
Ito, Professor, may mga ilang petisyon naman ho, no, na nakabinbin na sa Korte Suprema para ipatigil ang impeachment trial at itong huli nga ho kay Attorney Israelito Torreon itong huling linggo. Maaari ho bang utusan nitong ng Korte Suprema ang Senado na isagawa o ipatigil itong impeachment trial?
In theory, ito na naman, base na naman sa teorya, no, pwede siya, no? Dahil nga noong 2004, nagdesisyon yung Korte Suprema na bagaman politikal na proseso ang impeachment, sa ilalim ng 1987 Constitution ay merong kapangyarihan ng Korte Suprema na pawalang bisa ang mga bagay na labag sa saligang batas o ginagawa ng pag-aabuso sa diskresyon, no, ng mga opisyal. So, theoretically, may kapangyarihan na gano'n ng Korte Suprema. Ang mas magandang pag-isipan ay kung dapat bang pumasok yung Korte Suprema, no?
Kadalasan hindi na pinanghihimasukan ng Korte Suprema yung mga bagay na political pa na wala pang mga standards na pwede nilang gamitin upang resolbahin, no? Kung mukhang base dun sa problema ay problemang political siya at hindi problemang legal. So depende yun so kung paano siya kinaracterize ni Dean Torreon sa kanyang petition. Mayroon ding mga petition na ihinahain naman, I think, laban or para utusan yung Senado na magsimula na, no, noong February. Same din yung considerations ng Supreme Court doon. Kung meron bang tawag natin sa law, no, judicially manageable standards upang panghimasukan nila yung isang bagay.
Ito kahapon naman ho, no, Professor, may mga nananawagan na sa ilang senador na mag-recuse o mag-inhibit sa impeachment trial ni VP Sara dahil sa kanilang mga di umanong perceived biases na sa mga iba ho, halata daw ho talaga. Maaari bang gawin ito ng mga senator judges at paano ho ito makakaapekto sa impeachment?
Okay. So ang impeachment sa Pilipinas ay prosesong politikal, no? Ngunit sa Pilipinas, meron din kasing kaakibat na panunumpa ang bawat senador at ito lang ang pagkakataon sa saligang batas na nire-require ang second oath. Eh. May kaakibat na panunumpa doon at ayon sa rules of impeachment ng Senate, kabilang doon ang panunumpa sa pagiging politically neutral. No? Bagaman kinikilala ng saligang batas na may partido ang mga senador natin, inaatasan ito na sa kaso ng impeachment na napakataas at napakahalaga na bagay, parang no, mas lalapit sa pagiging huwes ang isang senador kaysa sa normal na politiko. Siguro merong mga alegasyon na yung ibang senator judges natin ay vina-violate na itong political neutrality na ito. Kung totoo man iyon, no, walang proseso sa rules of impeachment para sa pag-inhibit o pag-alis mula sa kaso, no, pag-withdraw mula sa kaso. So, kung mayroon, hindi rin naman pinagbabawal, no? But kung ganun ang kaso natin, then baka naka-address yan sa konsensya mismo ng senador. Unang-una, no? Sa palagay ba niya hindi na niya kaya? At kailangan niya pag-isipan hindi lang yung kung ano yung makasasama sa sarili niyang reputasyon. Kailangan niya isipin kung ano yung makasasama sa reputasyon ng institusyon ng Senado. Kung umabot naman sa punto na malinaw na yung paglabag niya sa kanyang panunumpa, ang solusyon din sa atin sa saligang batas ay political. So pwede siyang i-vote out ng members ng iba pang kasapi ng Senado, no, parang i-discipline siya ng mga iyon, o baka dapat hindi na siya pagkatiwalaan ng mamamayan sa susunod na eleksyon. Kasi yun naman ang totoong check sa Senado, hindi naman yung mga korte. Nandun sila at importante ang trabaho nila. Pero ultimo, no, ang nagche-check sa Senado ay yung mamamayan mismo, yung mga botante.
And not to mention nga ho, talagang may accountability sila sa ating sambayanan. Panghuli na lamang ho, Professor, no? May mensahe ho ba kayo sa ating mga senador at sa ating mga kababayan dito sa usaping nga ito?
Siguro maganda para sa Senado, no, na isipin na una, mahalaga yung ginagawa nila para din sa reputasyon ng institusyon. Sa nakaraang 2 linggo, hindi si VP Sara ang nililitis, yung Senado actually, no? Kaya noong naglabas ng statement yung mga paaralan, nagkaroon ng mobilization yung mga civil society groups na ang tagal-tagal lang hindi gumagalaw, no, ngayon na lang ulit nabuhay. Parang mahalaga yun na paalala sa Senado na sila mismo ay nililitis ng mamamayan kung ginagawa nila yung trabaho nila. At yung desisyon na iyon ay kadalasan sa eleksyon nare-reflect, no? Kung babalikan natin yung kasaysayan natin sa EDSA 2, yung mga senador na perceived as hindi or perceived as nag-suppress ng ebidensya nung second envelope, natanggal din sila sa posisyon eh. Hindi sila nanalo ng re-election a few months after. So may ganun na political consequence ng impeachment sa atin. At importante sa Senado na alalahanin yon, no? Na huwag matakot sa ebidensya at above everything, huwag matakot sa katotohanan. Doon naman sa mamamayan, magandang illustration yung last 2 weeks din kung ano yung nangyayari kapag engaged yung citizenry, no? Muntik nang, noong na-delay yung impeachment a second time, napaaga yung galaw niya dahil may mobilisasyon yung mga mamamayan eh. At yung mga institusyon natin na mahalaga din, media, educational institutions, no, etc. So paalala siya na kung seryoso tayo tungkol sa accountability at pananagutan sa saligang batas, hindi natin inaantay yung mga korte nang gumalaw. Lalo na kung mga political na opisyal natin ang involved, yung mamamayan mismo ay kailangan makisama doon sa effort na iyon. So paalala siya na matagal-tagal pa tong impeachment na ito, huwag sana magsawa, no? Magmatsyag kasi hindi natin alam, lalo na ngayon na yung Senado nga ay para nakakapit dun sa sui generis nila na character, kung susundin yung proseso na malinaw naman sa saligang batas.
At tama ho yan, talagang dapat tumutok ho tayong lahat dito sa mangyayaring impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Maraming salamat ho sa inyong oras, Professor Paolo Tamase.
Thank you, Danny.
Si UP College of Law Assistant Professor Paolo Tamase.